Profile issue? Isa ka rin ba nagkaroon ng profile issue dito kay Meta? Na meron ka bang nilabag na violation or na-restrict ka noon at hanggang ngayon? Marami akong nakikitang nagkaroon ng issue dito sa profile, sa mga pinagpo-post nila, sa pagko-comment nila. Kaya dapat ingat po talaga tayo, lalong-lalo na kapag ito ay pinagbabawal na salita kay Meta. Kasi marami po talagang pinagbabawal na salita dito kay Meta. Kaya kailangan po natin mag-ingat. And meron ngang nagsilabasan na old violation sa mga spam messages nila. At kung ano-ano pang mga violation na nakuha at nakita nila dito sa kanilang profile. Ito po ay bigla na lamang lumalabas. Eh nagka-issue nga dito sa profile. At nakakasad po at marami po talaga naka-experience noon. Aaminin ko, nagkaroon din ako ng violation dito sa profile ko. Pero naayos ko siya, na-appeal ko siya, nalinis ko lahat. And then ngayon, pinagbigyan ulit ako ni Meta na mag-work dito sa aking account. Para sa iyong kaalaman, na kagaya nating palaging sinasabi, kapag ito ay common majority or maraming experience na nagkasabay-sabay, kahit ako o siya o sila ay nagkasabay na lumabas dito sa ating dashboard. Ito po ay glitch lamang. But also consider kung ano yung mga sinasabing violation. Kung meron nga ito nung mga nakaraan or ilang taon yun na nangyari. Kung meron nga po, ay posible nga po magkaroon at nangyari ito sa inyo. Or baka isa tong major glitch lamang sa system ni Meta kung saan binabalikan ang mga posibleng spam alert or spam violation na nagawa natin o sa mga violation na nalalampasan ng artificial intelligence or AI checker. So palagi kong sinasabi na palagi po tayo mag-iingat sa ating mga ginagawa, sa ating mga kinokomento, sa ating mga kapwa content creator, at sa ating mga pinopost. At higit po sa lahat, check your profile recommendation, your support inbox. Baka nga meron po tayong mga alerts or violation noon nga na in the past na hindi po natin natatanggal. And ito nga po yung common issue. Kapag po common issue ay sabay-sabay nagkakaroon ng ganitong issue sa mga content creator na marami nga nakaka-experience ng ibang CC natin.
Kaya kung ikaw ay tingnan mo na at i-check mo na yung profile recommendation mo. At gumising nga ang mga profile issue na kahit wala naman silang violation. So always consider pa rin yung glitch. Kaya relax lang, huwag po matataranta pag nakakuha or nakareceive ng ganitong issue. And as long kung hindi naman naaapektuhan ang monetization, safe po yan.